Francis Bukas ang mga pagtitipon ng mga kardinal mula sa buong mundo para pag-usapan ang tatahaking direksyon ng Simbahang Katolika. Ikaapat na General Congregation ang naidaos na kanina. Bahagi ng pagkilala nila sa isa't isa bago ang conclave kung saan pipiliin ang susunod na Santo Papa. Ang proseso ng tradisyon na yan ng Simbahang Katolika sa pagtutok ni Maki Pulido. Sa araw ng libing ni Pope Francis bukas, sisimula ng opisyal na panahon ng pagluluksang tinatawag na no Novembiales, Latin para sa mga salitang siyam na araw. Magpupulong ang mga kardinal sa buong mundo sa Paul VI Hall sa Vatican City. Pinag-iisipan nila at pinagninilay nila yan, ano na yung estado ngayon ng mundo? Ano na ang misyon ng simbahan sa ngayon? At anong uri ng Santo Papa ang kakailanganin para mamuno sa simbahan sa panahon ngayon. Pagkatapos ng Novemdiales, maaari nang isagawa ang conclave kung saan ihahalal ng College of Cardinals ang susunod na Santo Papa. Ang conclave ay hindi to katulad ng eleksyon sa Pilipinas, no? <laughs> na may bigayan ng ayuda, may uh, kampanya, may alyansa, no? Um, if you look at the conclave, no? Um, it's actually an extended prayer. Hindi pa na itatakda ang petsa ng pagsisimula ng conclave pero maaari itong magsimula sa pagitan ng May 6 at May 12. Merong 252 cardinals sa ngayon pero 135 lamang ang maituturing na cardinal electors. Sila yung mga cardinal na wala pang edad 80 anyos. Ang salitang conclave hango sa latin na cum clave o with a key sa ingles. Dahil pagpasok ng mga cardinal sa Sistine Chapel, ikakandado ang pinto at hindi na sila magkakakontak sa labas. Sikreto rin ang magaganap na botohan. One of the first things na ginagawa ng mga kardinal is to make a vow of secrecy. So lahat ng mga lumalabas na balita under pain of papal punishment. Halimbawa, ako, pari ako, tapos if I violate that vow, pwede akong tanggalan ng, for example, ng faculty na magbisa. Suot ang kanilang worship attire, buboto ang mga kardinal ng hanggang apat na beses sa isang araw. I think may discussions, no? pero definitely walang kampanya. Kailangan ng two-thirds ng boto o boto ng siyam na pung kardinal. Isa-isa sila, they will go in front of the altar and then, and then drop their ballot in a container. No? Pagkatapos, there are three cardinals who are assigned to to scrutinize the votes, babasahin nung pangatlo kung sino. Tinutuhog, tinutuhog yung mga balota. After that, i-announce ia uh, yung natali, yung balota ng bawat kardinal, kung saan isinusulot nila yung pangalan ng binoto nila, binibilang, tapos sinusunog yun unang yung pinagsunugan nun, yun ang lumalabas na smoke do sa chimney ng Sistine Chapel. Kung hindi naabot, itim na usok ang lalabas sa chimney ng Sistine Chapel at tuloy ang butuhan. Kapag puti ang usok na lumabas. Anuncio vobis, gaudium magnum, abemus papam. Ang ibig sabihin, habemus papam, latin para sa we have a pope at may napili ng bagong santo papa. Ang paghirang ng santo papa ay hindi makataong politika kundi hinihirang ng spirito santo. So it's the Holy Spirit that leads the minds and the hearts of the cardinals towards the selection of the new pope. Itong panahon ngayon ng November, ipagdasal natin mga cardinal. Para sa GMA Integrated News, Maki Pulido na Katutok, 24 Horas.